Magandang araw sa ating lahat. Ito pa rin ang inyong lingkod, kaibigan Rapi Tulko. Ayusin muna natin ito. <laughs> Interruption. Okay. Ah, ito na. So ngayong araw mga kaibigan, magbabasa naman tayo ng liham galing sa ating mga taga-subaybay. Ngunit bago natin ito basahin, ay siyempre, babatiin natin ang ating mga kaibigan, lalong-lalo na po ang mga O F W nating mga masisipag. Alam mo guys, excited ako, hindi ko maintindihan kung ano yung aking nararamdaman ngayon dahil dito sa liham na to. At narito na po ang liham na ating babasahin. Dear Kuya Rapi, tawagin niyo po akong si Nene. Ako po ngayon ay twenty-seven years old. Sisimulan ko po ang aking kasaysayan noong nagka-boyfriend ako. twenty-two years old po ako nung unang nagka-boyfriend. Excited na excited po ako at puno ng kaba dahil po medyo late po akong nagka-boyfriend. Napakagwapo niya at napakabait. Para sa akin, siya na ang lahat para sa akin. Iniingatan niya po ako at puno po siya ng respeto. Palagi po kaming nanonood ng sine, Kuya Rapi, at kumakain sa labas. At dahan-dahan, Kuya Rapi, meron siyang hinihingi sa akin. At ito nga ang aking pagkababae. Virgin po kasi ako, Kuya Rapi, wala akong karanasan. Kaya sabi ko sa kanya, huwag muna ngayon. Ang sagot naman niya sa akin, okay lang, maghintay ako. Kaya ang ginawa ko po, Kuya Rapi, nag-research ako kung paano i-manage ang mga bagay na ganyan. Nanood po ako ng mga X-rated na mga movies. Accessible naman po sa internet. Kaya sabi ko sa kanya na ito ang maging regalo ko sa birthday ko. In other words, on my twenty-third birthday, gusto kong gawin namin ang kanyang hinihingi sa akin. Two weeks pa lamang bago ang aking birthday, naghanda na po ako. Nilinis ko po ang lahat, Kuya Rapi. Nilinis daw ang lahat. Alam niyo na siguro kung anong nilinis. Naging bald po ako. Naging kalbo pala. One week na lang ang natira bago ako mag-birthday. Parang hindi ko ma-explain ang aking naramdaman. Parang excited ako at the same time natatakot. Kasi sa panahon na yon, mawala na ang aking pagkababae. To make the long story short po, Kuya Rapi, dumating na ang oras ng aking kaarawan. At ito po, Kuya Rapi, ay ginawa namin sa isang hotel.
Wow!
Doon po kami kumain at nag-check-in po kami.
Ito na nga, nasa loob na kami ng kwarto. O, relax kayo mga kaibigan, ito na. Kinabahan po ako habang hinawakan niya ang aking kamay. Hinawakan niya ang aking buhok at may binubulong siya sa akin. Ang sabi niya sa akin, "Nene, maraming salamat sa iyong tiwala. Pangako ko sa iyo, ikaw na ang babae na aking pakakasalan." Unti-unti niyang hinalikan ako, Kuya Rapi. Nakikiliti ako kasi first time kong nahalikan ng lalaki. Nang dumampi na po ang kanyang labi sa aking labi, parang nanginginig ako. At the same time, umiinit. Tinuruan niya po ako, Kuya Rapi, kung paano ang tamang halik. Habang tinitigan ko ang kanyang mata, nakapikit siya. Deep inside, tumatawa ako na parang napaka-inosente ko. Ngunit patuloy po siyang humahalik sa akin. At normal po pala, Kuya Rapi, basta first time, nahihirapan ka. Dumaan ang mga minuto, Kuya Rapi. Bumaba na siya sa aking lieg. At ang kanyang kamay, ramdam na ramdam ko na hinawakan na niya ang aking bundok. Bundok. At ramdam ko na basang-basa na ako. Habang umabot na ang kanyang kamay sa maselang parte ng aking katawan. At ito po ang nakatago kong ginto. Hinahawak-hawakan niya po ito, Kuya Rapi. At dito ko naramdaman ang tinatawag nilang langit. Tinanggalan niya ang lahat kong saplot. At unti-unti din niyang tinanggal ang nakabalot sa kanyang katawan. At dito na, Kuya Rapi, kinain niya ako na para bang gutom na gutom siya. At unti-unti sabi niya sa akin, ililibing ko na si Junior. At ito na nga, naramdaman ko na paunti-unti na medyo masakit. Ngunit nangingibabaw po ang kasarapan. Excited po ako, Kuya Rapi, at puno ng pagmamahal habang ginagawa po namin ito. At ito na nga, nangyari na ang dapat mangyari.
Siya ang nakauna sa akin. At naulit po ito ng ilang beses. Hinahanap-hanap ko na po siya. Hanggang isang araw, Kuya Rapi, nakareceive ako ng text sa kanya na siya ay pupunta ng Manila kasi po isa siyang seaman at sasakay na po daw siya ng barko. At para po daw ito sa aming kinabukasan. Siyempre pumayag po ako, Kuya Rapi. Yun na pala ang last niyang communication sa akin. Ginoghost niya po ako at hindi na po siya nagpaparamdam. After one year, nakita ko na lamang po sa Facebook na may asawa na siya. Naghintay po ako sa wala, nagmahal at niloko. Mahirap na po magtiwala, Kuya Rapi. Lahat po binigay ko sa kanya. Binigay ko sa taong aking pinagkatiwalaan. Ngunit sinira niya po ang aking pagmamahal at ang tiwala. Ito po ang aking kasaysayan, Kuya Rapi, na hinding-hindi ko makalimutan. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa pagbigay buhay. Ang iyong taga-subaybay, Nene. Nene, maraming salamat sa iyong liham. Parang roller coaster. Pa ganyan-ganyan. Full of excitement and pain. Aminin man natin, ganyan talaga yung buhay. Anyway, huwag kang mawala ng pag-asa. The right person will just come at the right time. Hindi siya para sa'yo. Tandaan mo, maraming mga isda sa dagat. And surely, darating yan. Mag-ingat ka palagi and God bless you. Mga kaibigan, maraming salamat sa iyong patuloy na pagsuporta sa ating programa. Hanggang sa muli. Ito pa rin yung lingkod, kaibigan, Rapi Tulfo.